Guys, ang lupit nito dahil uh, yung bagong update or yung bagong promo ata yung tawag dito ni uh, T M. Okay? So ipapakita ko sa inyo ngayon guys, no. So meron na pong libre. Libre si ano si T M. So as you can see guys, uh, nag-register ako, okay, dito sa Easy Surf fifty. Okay? Easy Surf fifty. And as you can see guys, sa mga hindi pa nakakaalam, pwede or libre pong mag-extend dito. Okay? So ang uh, gagawin mo lang is uh, i-text mo lang yung free extend. Ayan. Tapos i-send sa eighty eighty. So tingnan natin kung ano magiging uh, result or yung uh, confirmation message na marireceive natin mula sa eighty eighty. So ayan guys, ayos ka T M ang natitirang one thousand nine hundred M B or one point nine gig pang internet uh, Easy Surf ay na-extend ng isa pang araw. So dito, nung hindi pa natin na-extend, yung validity niya ay hanggang May thirty, pero ngayon May thirty-one na. Okay? So ang lupit nito guys, subukan nyo rin guys, no? So uh, free extend. So meron ding ibang mga promo sa T M na pwe-, meron ding libreng extend. So mag-text lang kayo ng extend or free extend, baka sakaling magkaroon din kayo ng libreng extend. Okay? So thank you so much guys, and I hope na nakatulong tong video na to. Don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell.